Kapatid, sa bawat araw na tayo'y nabubuhay, laging may banta ng panganib, kalamidad, karamdaman o masamang balita. Ngunit sa gitna ng mga ito, hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay ating kanlungan, tagapagtanggol at matibay na muog. Kapag tayo'y lumalapit sa Kanya, tayo'y Kanyang pinapakinggan at iniingatan. Tayo'y tinatawag hindi upang mabuhay sa takot, kundi sa pananampalataya. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang handang saklolo sa oras ng kaguluhan. Kaya't hindi tayo matatakot kahit mayanig ang mundo at gumuho ang mga bundok sa kailaliman ng dagat. Awit chapter 46 verse 1 to 2. Aming Amang nasa langit, buong puso kaming lumalapit sa iyo ngayon. Ikaw ang aming Diyos na buhay, makapangyarihan, mahabagin at kailanmay tapat. Sa panahon ng kaguluhan, Ikaw ang aming kanlungan. Sa oras ng pangamba, Ikaw ang aming lakas. Panginoon, alam naming hindi namin kayang iligtas ang aming sarili sa mga panganib ng buhay. Ngunit nananampalatayang kami na Ikaw ang Diyos na tumitingin sa bawat detalye ng aming buhay. Ipinagkatiwala namin sa iyo ang aming araw-araw, aming paglalakbay, aming tahanan, at bawat hakbang ng aming pamilya. Ilayo mo po kami sa sakuna mula sa lindol, bagyo, sunog, aksidente, at anumang likas o gawa ng taong kapahamakan. Iligtas mo po kami sa karamdaman, lalo na sa mga sakit na walang lunas. Bigyan mo po kami ng malinis na hangin, sapat na pagkain, at kalakasan ng katawan. Iligtas mo kami mula sa kasamaan ng mundo, sa kasinungalingan, tukso at pananakit ng kapwa. Pag-ingatan mo po ang aming mga anak, ang aming mga magulang at bawat miyembro ng aming pamilya. Ipadama mo po sa kanila ang iyong presensya saan man sila naroroon.
Panginoong Hesus, Ikaw ang aming tagapagligtas. Sa pamamagitan ng iyong dugo, kami tinubos mula sa kapahamakan ng kasalanan. Linisin mo ang aming puso at gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong proteksyon. Palalimin mo ang aming pananampalataya upang sa kabila ng mga panganib ay patuloy kaming makakapit sa iyo. Banal na Espiritu, samahan mo po kami sa bawat desisyon, sa bawat landas, at sa bawat laban ng buhay. Gabayan mo ang aming isipan upang hindi kami mapaligaw ng takot, balita o kaguluhan ng mundo. Palitan mo ito ng kapanatagan na nanggagaling sa iyong katotohanan. Salamat, O Diyos, sa iyong pagmamahal na hindi natitinag. Salamat sa proteksyon mo kahit hindi namin ito laging namamalayan. Salamat sa pag-asa ng kaligtasang walang hanggan sa piling mo. Sa iyo namin iniaalay ang aming buhay, aming pamilya, at aming kinabukasan. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami sa iyo na may buong puso, pananampalataya at kababaang loob. Sa gitna ng mga panganib sa aming paligid, mga karamdaman, sakuna, kaguluhan at kasamaan, Ikaw lamang ang aming kanlungan at tagapagligtas. Ikaw ang aming matibay na muog, aming takbuhan sa oras ng pangamba. Wala kaming kakayahang iligtas ang aming sarili, kaya't kami nagpapasakop sa iyong kapangyarihan. Naniniwala kami na ang iyong presensya ay sapat upang kami mapanatiling ligtas at mapayapa. Panginoon, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming katawan. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman, mula sa mga simpleng sakit hanggang sa malulubha't walang lunas. Palakasin mo ang aming resistensya, ipagkaloob ang kalusugan ng katawan, at bigyan ng proteksyon ang aming mga tahanan laban sa anumang uri ng sakuna.
Ilayo mo kami sa aksidente, sa daan, sa bahay o sa trabaho. Palibutan mo kami ng mga anghel na nagbabantay sa amin araw at gabi. At balutin mo ang aming pamilya ng iyong banal na presensya. Hindi lamang katawan, kundi pati aming isipan at damdamin ay nangangailangan ng kaligtasan. Sa panahong puno ng takot, pag-alala at kawalang katiyakan, itinatagubili namin sa iyo ang aming isipan. Ilayo mo po kami sa depresyon, pagkabalisa, kalituhan at pagod. Palitan mo ang aming takot at pananampalataya at ang aming pagkabalisa ng kapayapaan. Bigyan mo kami ng kaisipang may disiplina, puso na may kapanatagan, at paningin na laging nakatuon sa iyo. Hayaan mong maranasan namin ang iyong tahimik na tinig sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Itinataas din po namin ang aming pamilya. O Diyos, bantayan mo ang bawat miyembro ng aming sambahayan. Ingatan mo ang aming mga anak sa kanilang paglaki at paglalakad sa mundong ito. Iligtas mo sila mula sa masamang impluwensya, sa tukso ng barkada, teknolohiya at maling katuruan. Ipagkaloob mo ang pagkakaisa sa aming pamilya na sa halip na sigalot, magkaroon ng tunay na pag-unawaan, respeto at pagmamahalan. Naway maging tahanan namin ang isang banal na lugar kung saan ikaw ang sentro ng bawat desisyon, layunin at plano. Panginoon, isinasamo rin po namin ang kaligtasan ng aming pamayanan, ng aming bayan at ng buong mundo. Sa panahong maraming bansa ang nahaharap sa gera, kahirapan at kalamidad, kayo lamang ang aming pag-asa. Itaas mo ang mga pinunong may takot sa iyo, mga lider na may malasakit, katapatan at integridad. Iligtas mo po ang aming bayan mula sa kasamaan at bigyan mo kami ng matahimik na lipunan kung saan mamamayani ang katarungan at pagmamahal sa kapwa.
Gamitin mo ang mga simbahan, ang bawat Kristiyano, upang magdala ng liwanag sa mundong ito. Higit sa lahat, Panginoong Hesus, inilalapit po namin sa iyo ang aming mga kaluluwa. Iligtas mo kami mula sa kasalanang nagpapahiwalay sa amin sa iyong banal na presensya. Linisin mo ang aming puso, patawarin mo ang aming mga pagkakasala, at gawing bago ang aming buhay. Gamitin mo ang iyong banal na Espiritu upang kami mamuhay ng may kabanalan, katapatan at pananampalataya. Nais naming maging handa sa iyong muling pagbabalik. Isulat mo po ang aming pangalan sa aklat ng buhay, at huwag mong hayaang kami maligaw ng landas. Sa iyo ang lahat ng kapurihan, pagsamba at pagtitiwala, ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus, kami nananalangin. Amen. Panginoon naming Diyos, sa pagpapatuloy ng aming pananalangin, aming inaamin na higit pa sa pisikal at panlabas na mga panganib, ang mas malalim na laban ay nagmumula sa aming mga kalooban, sa pagod ng aming pananampalataya, sa panghihina ng aming loob, at sa katahimikan ng aming pagdududa. Kaya't itinataas po namin sa iyo ang aming mga paninindigan. Iligtas mo po kami sa panlalamig ng aming pag-ibig sa iyo. Sa gitna ng pagod, pagkabigo, at mga tanong na tila walang kasagutan, palakasin mo ang aming pananalig. Bigyan mo kami ng pusong hindi bumibitaw, ng isipang kumakapit sa katotohanan, at ng espiritong nananatiling matatag kahit sa gitna ng unos. O Diyos ng katotohanan, sa panahong maraming tinig ang nagpapalabo ng iyong mga salita, sa social media, sa mga katuruang baluktot, at sa pilosopiyang taliwas sa iyong kalooban, iligtas mo kami mula sa panlilinlang. Iligtas mo kami sa mga katotohanang kalahati, sa mga liwanag na peke, sa mga akalang maganda, ngunit walang patutunguhang mabuti.
Itanim mo sa aming puso ang iyong salita at gawin mo kaming mga tagapagtanggol ng katotohanan sa paraan ng kababaang loob at pag-ibig. Tulungan mo kaming tumayo sa tama kahit kami mapag-isa at lumakad sa liwanag kahit madilim ang paligid. Panginoon, inilalapit din po namin ang aming kinabukasan sa mundong hindi na sigurado kung saan ang bukas ay tila hindi tiyak. Ikaw lamang ang aming katiyakan. Iligtas mo po kami mula sa takot sa hinaharap. Ipagkaloob mo sa amin ang tiwala na ang iyong plano ay mabuti, ang iyong layunin ay matuwid, at ang iyong timing ay perpekto. Turuan mo kaming maghintay, magtiwala at magpatuloy kahit hindi namin nakikita ang buong larawan ng aming buhay. Panginoon, kung anuman ang darating, pagpapala man o pagsubok, naway manatili kaming matatag sa iyong mga kamay. Ililigtas mo rin po kami, O Diyos, sa mga panahong kami sinusubok, hindi ng trahedya, kundi ng tagumpay. Sa mga panahong kami pinagpapala, paalalahanan mo kami na ang biyaya ay hindi dahilan upang lumayo sa iyo. Sa gitna ng kasaganahan, huwag kaming maging palalo. Sa gitna ng papuri, huwag kaming magnakaw ng kaluwalhatian. Iligtas mo kami mula sa kayabangan, pagkakampante, at pagiging makasarili. Itanim sa amin ang espiritu ng pasasalamat, pagkakawanggawa, at pagpapakumbaba. At Panginoon, huwag mong hayaang mawalan kami ng awa sa aming kapwa. Iligtas mo kami sa pagiging manhid sa hirap ng iba, sa gitna ng aming sariling mga dalangin para sa kaligtasan. Itanim mo sa aming puso ang malasakit para sa mga naliligaw, nawawala at walang kakampi. Tulungan mo kaming maging kasangkapan ng iyong pag-ibig na sa halip na mabulag sa sarili naming pangangailangan, matuto kaming manalangin din para sa iba.
tulungan at umalalay. Gamitin mo kami upang ang iba'y makakilala sa iyo. Sa wakas, aming Ama, hinihiling namin ang kaligtasan hindi lamang sa ngayon, kundi hanggang sa muling sandali ng aming buhay. Sa oras ng aming kamatayan, kung ito man ay bigla o dahan-dahan, sa panahon ng karamdaman o katahimikan ng gabi, naway madatnan mo kami na tapat sa iyo. Huwag mo kaming hayaang mamuhay ng may takot sa wakas, kundi ng may kapayapaang buhat sa katiyakang kami iyo. Sa sandaling kami tatawagin mo, kami sasagot ng may pananampalataya, dahil alam naming kami ligtas sa iyong mga bisig magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, kalasag at tagapamagitan, kami patuloy na nanalangin, nagtitiwala at nagpupuri. Amen. Aming Diyos, habang kami patuloy na lumuluhod sa iyong harapan, nais naming ipahayag ang aming pagnanais na maligtas hindi lamang sa mga bagay na nakikita, kundi lalo na sa mga panganib na hindi madaling mapansin, ang mga unti-unting kumakain sa aming sigasig, pananampalataya at debosyon sa iyo. Iligtas mo po kami mula sa espiritual na katamaran, sa pagiging manhid sa iyong salita, at sa kawalan ng gana sa panalangin. Itinataas namin ang aming mga araw na tila walang direksyon, ang aming mga gabi na puno ng tanong, at ang aming katahimikan na hindi bunga ng kapayapaan, kundi ng paglayo sa iyo. Hinihiling namin ang iyong muling paghipo, ang muling pagsiklab ng apoy sa aming puso. Ilayo mo po kami, O Diyos, sa mga relasyon at sitwasyong unti-unting lumalason sa aming pananampalataya, sa mga pagkakaibigang naglalayo sa amin sa iyo, bigyan mo kami ng tapang na umiwas. Sa mga gawain na hindi kalugod-lugod sa iyo, putulin mo ang aming pagkagapos. Huwag mong hayaang kaming mamuhay sa kompromiso sa sinasabi namin kami sa iyo, ngunit ang gawa at gawi ay taliwas sa iyong kalooban.
Sa gitna ng isang mundong nagsusulong ng relatibong katotohanan, tulungan mo kaming mamuhay ayon sa iyong pamantayan at hindi sa dikta ng panahon. Panginoon, inilalapit din po namin ang mga kabataan, mga anak, kapatid, pamangkin, at mga bagong henerasyon. Iligtas mo po sila mula sa kalituhan ng kanilang pagkakakilanlan, sa mga impluwensyang nag-aanyayang maglayo sa kanilang orihinal na layunin. Bigyan mo sila ng katatagan ng loob upang tumindig sa tama, kahit mag-isa at ng malalim na pagkaunawaan na ang tunay na tagumpay ay nasa iyong mga kamay. Gamitin mo kami bilang gabay, hindi hadlang, sa kanilang paglago sa pananampalataya. Turuan mo kaming maging ehemplo, hindi dahilan ng kanilang pagkatisod. Aming Ama, nais din naming ilapit sa iyo ang kaligtasan ng mga taong nawawala ng pag-asa, ang mga nasawi sa buhay, ang mga nakakaranas ng depresyon, ang mga nagtatangkang tapusin ang kanilang pag-iral. Ipadama mo sa kanila ang init ng iyong yakap. Ipadama mo ang tamang tao upang sila'y makausap, mapakinggan at maibalik sa pag-asang ikaw lamang ang maibibigay. Gamitin mo kami bilang tagapagdala ng liwanag sa kanilang kadiliman. Maging kasangkapan upang may mailigtas, isang kaluluwa man lang mula sa tuluyang pagkawasak. Hindi rin po namin nakakalimutang idalangin ang mga lingkod mo, ang mga pastor, manggagawa, misyonero, mga tagapagturo ng iyong salita. Iligtas mo sila sa pagkapagod, sa tukso ng kayabangan, at sa paggigipit ng mundo. Patatagin mo ang kanilang mga puso at palitan mo ang kanilang mga luha ng kagalakan. Itaguyod mo sila sa panahong tila walang sumusuporta at ipaalala mong hindi nawawala ng kabuluhan ang bawat paglilingkod sa iyo. Palakasin mo ang mga iglesia na nagtataguyod ng katotohanan at alisin mo ang pagkakahiwa-hiwalay ng iyong katawan.
Sa aming panalangin, hinihiling rin namin ang kaligtasan sa tuwing kami tinatawag mong sumunod kahit mahirap. Sa tuwing may misyon, may sakripisyo, o panawagan na tila lampas sa aming kakayahan, tulungan mo kaming sumagot ng oo, Panginoon. Iligtas mo kami sa takot na humadlang sa aming pagsunod. Paalalahanan mo kami na ang tunay na kaligtasan ay nasa loob ng iyong kalooban, hindi sa labas nito. Kahit kami kailangan maglakad sa gitna ng apoy, sa iyong piling kami ligtas. Kahit hindi kami naiintindihan ng mundo, kung kami nasa iyong plano, kami ganap. Sa lahat ng ito, O Diyos, ang aming huling dalangin ay huwag mong hayaang kami mawala ng pananabik sa iyo. Huwag mong hayaan na ang pananampalataya namin ay maging ritual lamang, kundi isang buhay na ugnayan. Iligtas mo kami sa pagiging relihiyoso ngunit walang bunga, aktibo sa gawain ngunit malamig sa panalangin. Kilala ka ng isip pero hindi ng puso. Nais naming ikaw mismo ang aming gantimpala, hindi lang kaligtasan mula sa kapahamakan, kundi kaligtasang patungo sa iyo ang aming walang hanggang buhay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.